So, hi mga tao and welcome back to my channel. And for today's video ay birthday bukas ni Momshie G. And binigyan tayo niya ng uh, challenge na gagawa tayo ng lumpia. Ayan. So, andito na yung mga gagamitin ko and let's prepare and make a lumpia for Momshie G. So, tara. So, mamaya na tayo mag baklas-baklas nito mga lumpia wrapper kasi ano naman tayo, late naman ito gagamitin natin. So, ang gagawin natin is unahin natin yung mga sibuyas, bawang, et cetera, et cetera. Kasi yan yung eh, ano natin, eh, food processor. So, itong bawang is hatiin lang natin to ng apat. Saka natin ilagay sa food processor. Ito. Yung manual to na food processor. So, dahil manual, mga ilang beses tayo mag-ulit-ulit nitong pag ano kasi sobrang dami nitong mga sibuyas na gagawin natin. Tsaka masarap yung gagawin namin na timpla ko yun. Dapat maalat. Hindi naman yung sobrang alat na parang ano na siya, na parang dagat na sa alat. Yung tamang alat lang. Kasi doon nanonood ang sarap. Tsaka mamaya may gagawin pa tayo guys. Pinakamahirap lang naman dito sa pagbabalat is yung bawang. So, tunghayan natin later guys kung ano mga gagawin natin. So, tara.
Yes.
So, ayan na nga guys, tapos na tayo magbalat. Ayan, dahil sira yung food processor natin, so hiwain na lang natin ng mano-mano ang ating mga bawang kasi nga sira siya. So isipin nyo na lang na pag natadtad yung kuko ko dyan, kasama na yan siya sa ingredients ng ating lumpiang gagawin. So, so kinamay ko na yan guys kasi mahirap na magkutsara ka na magtadtad ka ng ano, ng bawang. So baka naman kasi marami magsasabi na bakit kinakamay. Of course, syempre bawang yan. Alam mo, tinidurin ko yan isa-isa, di ba? And of course, after bawang ay nandyan na po yung sibuyas. So tadtad ulit kasi nga sira ka food processor ko, manda ka bukas pag gumagana ka sa iba, sa akin hindi ka gumagana. Naiinis na ako sa'yo. Ang hapdi-hapdi na kayo ng mata ko dyan, mas masakit pa sa inihiwalayan, luha ng luha na. Kaso lang, Love ko yung nagbe-birthday kahit plastikan. So, kailangan uh, tiis-tiis tayo kasi nga, di ba, eh tayo naatasan dyan sa paglulumpia. And yan naman talaga yung specialty ko talaga. Hindi ko palang napaitikim sa kanila pero alam ko masarap yan. And of course, meron din tayong bell pepper dyan. Pamparami din yan. Kasi nga isang kilo lang binili ni Momshie. Ilan kaming kakain bukas. Alam naman, hati-hati kami bawat lumpia. No! Kailangan tig-isa. At saka bawal na pong balutin ang uh, lumpia kasi nga kunti lang. So kung mag-sharon kayo bukas, piliin nyo yung marami. Huwag yung lumpia kasi para sa ano lang yan. Para sa bisita lang. So pangdagdag kulay din niyang uh, bell pepper na dyan kasi merong green, orange, and everything. So dagdag sarap din yan and aroma. And of course, hindi lang talaga ako ang naghiwa dyan. Nandyan din si Jidilo kasi nga hindi ko na talaga kayang mag, uh, ano pa, maghiwa dyan carrots na yan kasi nga sobrang dami na ng uh, sibuyas, bawang at saka bell pepper yung uh, hiniwa ko ng mano-mano kasi nga sira nga yung food processor natin. So buti na lang nandyan si Jodilo at tinulungan tayong magtadtad ng ating uh, carrots pang dagdag ng ating lumpiang Shanghai. Ganarn! Kung gitrabaho.
Malusad siya.
Pero nga sa nang Gwen. Ay, gibi ba?
So, ayan na nga guys, tapos na nating ma-prepare ang ating mga kailangan sa ating lumpia. So ngayon ay i-mix, i-mekos-mekos na natin. So, let's start with the pork. So, kamayin ko na guys kasi kami lang naman din yung kakain. Tsaka, Diyos ko, sino bang maghahawaan? Di, kami-kami din. Andito na yung sobrang dami nating sibuyas at saka bawang. So, mas marami, mas masarap, di ba? And gusto ko pagkagat, bawang lahat. So, nandito din yung bell pepper at saka carrots. So, ilagay mo lang lahat yan. Nandito rin yung sobrang carrots. Ayan.
So first thing first is haluin mo siya gamit yung kamay para ma-mix na yung lahat ng veggies dyan. Mamaya na siya timplahan pag na-mix na yung veggies kasi para pati yung veggies is matimplahan mo na rin. So, since isang kilo naman yung ano, isang kilo yung karne natin. So, dinamihan natin yung veggies kasi eh, birthday to ni Momshie G. So, maraming tao. Alam niyo namang sikat si Momshie G, di ba? So, marami siya mga followers, everything. So, pag ganyan, nahalo niyo na yung mga kailangang ihalo, saka niyo siya timplahan. So, meron tayo ditong Knorr Chicken Flavor Bouillon. All the way from, ano to? All the way from other country. So, ano siya, chicken. So, dagdag flavor din to guys. So, konti lang. Siyempre, huwag kalimutan ang paminta. Tansya-tansya lang to guys. Gusto ko ma mas may kick siya ng ano, ano ba yan? Spiciness. And of course, ang magpapasarap, hindi lang ako ang masarap, kundi ang Magic Sarap. Pero hindi po ito sponsor guys, ha? Mm-mm. Hindi siya sponsor. So, pinakita ko paano ko i-mix to guys kasi para malaman nyo kung madumi o di, kayo na mag-adjust. Kung madumi siya, di, kayo na mag-adjust. Kasi lulutuin pa naman to eh. Pero ito guys, after nito natin i-mix ay hindi natin to igigis, igigisa. Tsaka asin. So, dalawang ano lang para hindi siya masyadong maalat. So, and saka nyo siya haluin ng haluin. Ayan, dapat nakahalo talaga siya ng bonggang-bonggang halo. Kasi, para ma-mix talaga. Kasi yung, hmm, naamoy mo ba, Judilo, yung naaamoy ko?
Yes.
Amoy bawang. Kasi masarap talaga sa, uh, tawag nito, marami siyang spices na ilalagay.
Ang daming panakot.
Kasi nakakadagdag lasa din kasi yan. And dahil <laughs> mano-mano kami guys kasi nasira po yung ano namin. Nasira <laughs> yung food processor. So, minamano-mano namin <laughs> ni Judilong magtadtad nitong mga spices. Ang nahirapan ako is sa bawang at saka sibuyas kasi ang dami-dami.
So, makita mo talaga kung na-mix na yan guys kasi mag-stick together na talaga yan sila. O, katulad nito, malapit na tong, ang, tingnan nyo guys ha, hindi puro karne lang, may gulay talaga para healthy. Kahit may ano, kahit may karne siya, meron pa rin yung gulay. And masarap to kasi crunchy kasi mano-mano yung pagtadtad namin sa gulay. Hindi siya na over sa pag food processor. So, ayan. So, i-rest natin siya for how many minutes para ma-absorb ng karne yung mga nilagay natin pampalasa. So, see you later! <laughs> So, ito guys, nagtanggal tayo ng mga lumpia wrapper kasi dikit-dikit pa siya. Hindi siya hiwa-hiwalay. Kasi dito sa Mindanao talaga guys, walang katulad sa Manila na yung nakahiwa-hiwalay na. Siguro nakahiwa-hiwalay ito, so syempre sa tagal ng na-stock, uh, ano na siya, dumikit ulit. So, tatanggal na. Tatanggalan na naman natin siya isa-isa. And bago, bago natin siya i-balot yung ating gawing lumpia. So, stand by kung paano namin balutin later. Mwah.
Oo.
So, ayan guys, mag-umpisa na tayong magbalot ng ating lumpia.
Hi mga ka-P G!
Anong P G? Patay gutom? So, ang pang ano ko, ang panglock ko is water lang. So, kinamay ko na guys para lahat ng talaga kamay. Oh. So, ganito lang po ako magbalot. Kukuha ng kapiranggot.
Pinoy? Pinoy?
Ayan.
Kutsarahon ta na Kutsarahon.
Ha? Dili na kutsarahon. Ako raman tanan ani.
Tipid lagi ka.
Ha? Para sa unang kagat, wrapper lahat.
Tipid.
Mm-mm. Hoy, pero pag matikman nyo tong ano ko, lumpia, baka sabihin nyo pwede na ako mag-asawa. Kasi sobrang sarap. Sigsik, liglig, at umaapaw ang bawang.
Lumpia pero out.
So, ganyan lang kadali lang guys.
Uy, kutsara ba?
Mag ito, ito kasi yung tansya nga to kasi isang ano lang.
Na.
Ito yung expertise ko sa Manila pa when I was in catering services sa Camp Aguinaldo, Quezon City. So ito yung ito yung mga ginagawa ko.
It's already one minute.
So bukas abangan nyo na lang kung ano ang lasa tomorrow. Bye-bye mga ka-P G and see you on my next vlog. Bye!